Magandang tanghali po mga kaparmbin. Andito na po tayo sa ilog. Dito po tayo magtatanghalian po. At simpleng tanghalian po mga kaparmbin. Happy 14 subscribers po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong suporta po sa buong pamilya. At may mga kasama po tayo dito. At dito na po tayo pumisto. Medyo malamig po ang ating panahon. Maula po. Marami po tayong kasama dito, mga kumpare natin. Sila inay po at itay, sana po ay aahon. May pinuntahan daw po. Me, nasaan ba sila inay at itay? Nasaan?
Nasa anniversary na senior.
Nasa anniversary daw po ng senior. Kaya tayo-tayo lang po. Simpleng tanghalian po natin din eh. Ito po ay pasasalamat natin sa lahat po ng blessing na dumadating sa atin araw-araw sa buong pamilya. At sa inyo na rin po mga kaparmbin. Tara po, tayo po kakain na. Ganda po ng ating tubig. Yan.
Ako lalagay sa baw.
Kasama natin si ate.
Hello po.
Yan. Si kuya. Kuya.
Tangan mo na dito.
Kuya.
Hello po.
Yan. Me.
Hello po.
Yan. Si Bunso. Si Parang Jogar, pre. Magandang tanghali.
Hello po. Ano po?
Kuya Une.
Tanghali po.
Paring Rande, pre. Naglalaba. <laughs> Oo. Yan, ang ganda ng pusto po din eh. Kaya tayo po dito pumisto. Yan oh. Yan lang po yung ating tubigan sa kabila na yan. Yan. Dito po tayo. Pre, tara kain na. Tara.
Tingin ako nga ano.
Yan, kain na po. Simpleng salo-salo po. Oh.
Ay, tayo, kain.
Yan. Ito po ang ating mga pagkain. Nagluto po si mami ng pansit. Ayan po. Oh.
Hello.
Yan. Kain po. Yan, pansit po. Ito po yung ating native na manok na may papaya po, ginataan. Ulam po natin yan. Ito po yung ating ginawa kanina. Yung matamisin po.
Anak, lagyan mo ng ano ha, kutsara.
Yan. Dragon fruit po na may buko. Ito po yung kay Kuya Uni na masarap na niluto din.
Wala na, kutsara.
Mga gulay.
Ay po, quality.
Yan. Ayaw, sarap. Dito tayo, dito tayo. Pre, kain na. May rambutan po tayo dito. Kanya-kanya na pong dampot mga kaparmbin.
Ayan, ano na, nakaho.
Rambutan po. Uy, pre, kain na.
Hoy, kain kayo.
Dali. Salo-salo tayo din eh.
Ilagay mo nga ito dyan, be. Be, lagay mo ito dyan.
Kain na, kain na. Tayo po yung magkakamay na. Kaya maraming salamat po sa blessing. Kain po tayo. Maghugas po tayo ng kamay din eh. Tayo po yung magkakamay. Masarap inakamay.
Lagay pa, dong.
Wala dito.
Pre, dito ka. Tabi ko, din eh. Pahingin sandok na rin. Ba't nawala?
Kumbaga, nasa kanin. Ang kanin, ang kanin.
Ayan, kain po tayo. Tara po. Oh.
Ito nga.
Sabi sabaw daw. Sabaw.
Meron pa ito yan.
Sabaw
Meron pa ito eh. Kaya na, kuha mo nga.
Kurang dyan.
Sa bawat.
Ay, yung manghang.
Yan.
Hindi ako rin.
Yung masarap manghang.
Ay, ito yung kamay nito. Maalod yan.
Ayaw niya may sili. Ayaw mo?
Kain po.
Hindi.
Para po yung ano. Sige pare ko. Tayo kukuha na rin maanghang na rin. Sarap na rin.
Ay. Ano? Ha?
Yan.
Ay po, gulay.
Parang lugar. Yan po yung masarap.
Lasa ko kaya ito.
Dito po tayo. Oh, pre, dito kayo kuha, pre.
Ako na nga eh.
Manghang.
Mahal ah.
Sarap po nito. Yan. Pre, dito kayo kumuha. Sarap po, masarap. Tapos itong ating niluto na sana. Yung ano, paa. Masarap po yung paa. Pare po, paa. Ito, masarap po. Salamat po. Kain po. Anghang. Yan, sarap po.
Di maligo ka? Di ka nagkayak?
Ito. Ano tayo? Kain tayo. Kain. Kain pa.
Ating kutsara.
Pare. Pare, oh. Okay yan.
Sarap kami sili.
Ki!
Oh.
Hindi yung ano, yung Eh, wala na. Eh.
Wow!
Tama ko.
Ano
Ah. Kinalugong ni Lolo sa ano.
Ito ko yun. Ano?
Sige kami, ano, Linggo ng Domingo.
Bulong. Nabulong ko naman ito. Siyempre. Ano, ayos na?
Salamat po. Ha?
Kayo na ano?
Ano,
Ay, naulan na.
Ano na?
Kaya ang lakas po. Oh.
Wala, umiwi na.
Tayo po yung uuwi na. Pre.
Oh, uwi muna po kami at naulan, oh. At talagang kaway.
Kuya na eh. Anong dala mong yan?
Ay, ito po yung pansit.
Kaway, kaway.
Hindi po makakakaway.
Bakit?
<laughs> Dalawang kaway.
Bibitawan po. Yan, ang ganda na po sana ng pusto namin ay. Ay, bigla naman nakaulan po.
Kaulan po kaya.
Sana po kami maliligo pa. Ay, ligo po sa ulan. Yan, ang ganda po sana oh. Yeah. Yan, dulas lang ng bato. Sila mamay po mga bata, nandun sa unahan po. Nasi ano pare? Baka malimutan nyo isang dala.
Hindi, sinabi ko na.
Masama mo na. Yan, ano yan. Yan, ang ganda po na sana ng pwesto ay. Baka po tayo abutin ng baha. Ano kayo? Ano, nabusog kayo?
Busog na busog po.
Pare, busog.
Ayos na ayos po, busog na busog.
Oh, sus, maruso po.
Salamat po. Salamat po.
Na ano? Yan, ang ulan. Ay po, yung mga bata, oh, yun, sa dulo. Ay, ang lakas po ng ano, ulanin, oh.
Delikado, gagato dito, pagbaha.
Baka bumaha, ano?
Tapos na itong ilog nito eh.
Ha?
Tapos lang na pa.
Siya nga.
Di ba rin maligo sa
Ulan.
ulan?
Yan po yung tower natin, oh, sa taas lang.
Yan, dilim po ng langit.
Ah, lakas ng ulan na. Mara, ulan na.
Malakas po ang ulan ng mamaya. Sa Ilaya. Maligo po tayo mga FarmVin. Nabasa na po tayo ng ulan. Woo, sarap po maligo. Uwi na po tayo mga FarmVin at baka po lumaki ang tubig natin. Yan oh. Na anod na po ang layak. Yan oh. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa buong pamilya. Ingat lagi po and God bless po mga FarmVin. Bye bye po. Yan. At tayo po ay hindi po nakapagtanim kanina. Siguro po bukas po uli. Gawa ng sana ngayong hapon po ay anong ulan. Ating pagpapatuloy po yung sitaw sana ay pag po tumila mamaya, babalik po tayo sa kabila. Ating tatanaman po ng sitaw. Gawa ng kahapon po ay hindi natin nataniman po. Gawa ng ganitong oras po ay umulan din dito ng malakas. Kaya may natira pa po tayong taniman doon. Siguro po yung mamayang hapon or bukas na umaga uli tayo magtatanim. Bye bye po. Bye.